Yeah. Yatikat baha pare.
Bumubuga ng hangin habang nakatingin sa dagat na namafreno sa labas. Sa loob ng malamig na sasakyan, panandaliang paraiso. Sa labas, ang realidad ng traffic at baha na sila rin naman ang may gawa. Ay, Pilipinas. Habang pinapanood niyo ang kabalbalan, pindutin niyo na rin yung like at subscribe kung may pag-asa pa kayo sa mundong to. Sir, sabi po sa balita, may imbestigasyon daw sa mga flood control project. Bakit po kaya bumabaha pa rin? Eh, ang dami naman palang ginagawang proyekto. Kiko, my boy, that's just procedural. Kailangan may konting drama para sa mga tao. Sabi nga sa kasabihan, pag may usok, may pondo para sa fire out investigation. <laughs> Ah, ganun po ba? Sabi din po kasi ni Senator Lacson, may mga BGC boys daw na nagsusugal ng milyon-milyon. Grabe, sir, saan po kaya galing yung pera nila? Ang swerte naman nila sa kasino. Hindi yon swerte, Kiko. Diskarte yon. It's called asset liquidation. Remember the proverb, kung may isinuksok, may madudukot. Kaya lang sa version namin, kung may isinuksok kang insertion sa budget, may madudukot kang pambili ng condo. Naku sir, delikado po pala yung pagsusuksok. Pero yung sabi ni Secretary Dizon, lilinisin daw niya yung DPWH. Ibig sabihin po ba magwawalis siya sa opisina? Exactly. He's cleaning house. But remember, Kiko, kapag naglinis ka, yung mga alikabok tinatapon mo sa malayo. Gets? We support his initiative. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay malamang papunta na sa airport na may dalang maleta. Ang galing niyo po talaga sa mga kasabihan, sir, ah. Pero di ba nakakatakot yung imbestigasyon? Baka mahuli yung mga, alam niyo na yun, yung may mga nation building fund. Kiko, ang masamang damo, matagal mamatay. At sa pulitika, ang damo ay hindi lang basta tumutubo. Nagiging farm to market road yan with 500% overpricing. Don't worry, nasa Diyos ang awa, nasa koneksyon ang gawa. At yan po ang tinatawag nilang public service, kung saan ang publiko ang laging nalulunod sa baha man o sa utang. Ang palabas na ito ay kathang-isip lamang. Kung may pagkakahawig sa totoong buhay, ibig sabihin mas absurd pa ang realidad kaysa sa script na to. Sige, i-share nyo na anong kasabihan ng paborito nyong binababoy ng mga politiko. I-comment nyo, baka may magamit kami sa susunod.
Yeah! Yati baha, pare. Yan ang ating umaga. Yeah! Sabi sa radyo may proyekto. Bakit lubog pa rin tayo? Easy ka lang, my boy, huwag kang mag-alala. Nasa Diyos ang awa, nasa koneksyon ang gawa. Kung may isinuksok, may madudukot, diba? Pondo ng bayan, chill lang sa lamesa. Sabi lilinisin daw ang baho sa gobyerno. Parang nagwalis ka lang, tapon sa kabilang bakuran, bro. Easy ka lang, my boy, huwag kang mag-alala. Nasa Diyos ang awa, nasa koneksyon ang gawa. Kung may isinuksok, may madudukot, diba? Pondo ng bayan, chill lang sa lamesa. Sabi lilinisin daw ang baho sa gobyerno. Parang nagwalis ka lang, tapon sa kabilang bakuran, bro. Easy ka lang, my boy, huwag kang mag-alala. Nasa Diyos ang awa, nasa koneksyon ang gawa. Kung may isinuksok, may madudukot, diba? Pondo ng bayan, chill lang sa lamesa.